Hindi ka ba talaga perfect? As in. Tsaka, guys, kung naglaro ka sa Creamline, ano ba? Grabe yung pressure.
Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, nagsalita na si Queen Falcon Jema Galanza ukol sa uh, pagkatalo nila sa Petrogazz. Sabi nga ni Jema, hindi sila perfect. Ayan, ex- in-explain ni Jema kung gaano din sila ka-pressure every may laban sila. Siyempre, laging champion yung Creamline, kaya parang napipressure din yung Creamline na i-disappoint ang kanilang mga tagahanga. Pero sabi nga, uulitin ko nga, sabi ni Jema, hindi sila perfect. Meron talaga minsan na hindi maganda ang kanilang laro, o di ba? Kaya ngayon nga medyo nalulungkot din ang mga fans na baka hindi makapasok ang Team Creamline sa Final Four. So sabi nga ng iba, give chance to other, pero malay natin. So bilog ang bola kaya hindi natin alam. May tatlong laro pa ang Team Creamline, kaya abangan natin yan. May Choco Mucho pa, P L D T at meron pang isa. So yan ang guys ang ating update. Hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, huwag po tayong paka-stress.